Ikaw mismo, buhay at naroroon. Nag-aalok ng iyong sarili bilang pagkain ng aming mga kaluluwa, bilang walang sawang bukal ng buhay at pag-asa. Panginoon, paano tayo hindi magtataka sa himala ng iyong tunay na presensya sa Eukaristiya? Ikaw ang tinapay ng buhay, ang bukal na pumapawi sa uhaw ng kawalang hanggan na dala natin sa kaibuturan ng ating pagkatao. Ngunit, Panginoon, gaano rin kalaki ang sakit na bumabalot sa aking puso kapag naiisip ko ang napakaraming kapatid na nawala ng paningin sa misteryong ito. Ilan ang lumayo sa iyong altar, iniiwan ang kaaliwan na ikaw lamang ang makapag-aalok. Ilan ang tumigil sa paghahanap sa iyong muka sa kabanal-banalang sakramento. Nakalimutan ang gutom sa tinapay ng buhay na ito na nagpapalakas sa kaluluwa. Isinasamo ko sa iyo, Panginoon, ng buong sigla ng aking puso, na ipagkaloob mo sa kanila ang biyaya ng pagbabalik. Hipuin mo ang kanilang mga puso ng iyong pag-ibig. Buhayin mo sa kanila ang pagnanais na makita ka, upang muling matuklasan ang kamangha-mangha ng Eukaristiya at maranasan ang napakalaking kagalakan ng iyong buhay at tunay na presensya. Sa langit at sa lupa, laging purihin ang mapagmahal na puso ni Hesus sa sakramento. Naniniwala ako, Panginoon, ng buong kaluluwa, kaluluwa at pagkatao ko sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento. Hindi lamang ito isang simbolo ni isang malayong alaala. Ikaw mismo, buhay, nagbibigay ng iyong sarili sa bawat misa. Nag-aalok sa amin ng iyong katawan, iyong dugo, iyong kaluluwa, at iyong kabanalan. Kay lalim na pag-ibig, kay perpektong pagbibigay. Puso ni Hesus, sa iyo ko inilalagak ang lahat ng aking tiwala. Puso ni Hesus, nag-aalab sa pag-ibig sa amin. Sindihan mo ang aking puso ng apoy ng iyong pag-ibig. Hinihiling ko sa iyo ng may pagpapakumbaba na baguhin mo ang mga nanlalapastangan sa iyong pangalan, ang mga nabubuhay sa kawalang interes, ang mga hindi pa nakakakilala sa iyo, at ang mga tumatanggi sa iyo. Naway ang lakas ng iyong awa ay humipo sa kanilang mga puso. Naway maakit sila sa iyo, sa bukal ng lahat ng kabutihan, sa kanlungan ng kanilang mga kaluluwang hindi mapakali.
Puso ni Hesus, naway sa lahat ng sulok ng mundo ay mahalin ka, sambahin, luwalhatiin at kilalanin bilang Panginoon ng buhay. Puso ni Hesus sa Eukaristiya, dagdagan mo ang aming pananampalataya, ang aming debosyon, at ang aming pag-ibig sa iyo. Naway sa bawat pagkakataong tanggapin ka namin sa komunyon, gawin namin ito ng may dalisay na puso, ng may kaluluwang puno ng pasasalamat, at may kamalayan sa walang hanggang kadakilaan ng sandaling iyon. Huwag nawa tayong masanay sa pang-araw-araw na himalang ito. Naway ang bawat pakikipagtagpo sa iyo sa Eukaristiya ay maging isang karanasan na palaging bago, isang muling pagtuklas sa iyong walang hanggang pag-ibig at sa iyong pagnanais na manahan sa piling namin. Minamahal na Hesus, bigyan mo kami ng pusong nag-aalab para sa iyo, isang pusong natutupok sa pagnanais na luwalhatiin ka at ibahagi ang misteryong ito sa mundo. Naway ang aming buhay ay maging isang buhay na patotoo ng iyong pag-ibig sa Eukaristiya, isang ilaw na gagabay sa iba, tungo sa iyo ang tinapay na buhay na bumaba mula sa langit. Panginoon, sa iyong awa, hinihiling din namin para sa aming simbahan, para kay Papa Francisco, para sa mga obispo, pari at diakono na nagpapatuloy sa iyong misyon sa isang mundong puno ng mga hamon. Palakasin mo sila, Panginoon, sa kanilang bokasyon. Bigyan mo sila ng katapangan upang ipahayag ang iyong katotohanan, pag-ibig upang paglingkuran ang iyong bayan at pagtitiyaga upang manatiling matatag sa kanilang landas. O puso ng pag-ibig, inilalagak ko ang lahat ng aking tiwala sa iyo. Kung wala ka, ako ay mahina at marupok, ngunit kasama mo, kaya ko ang lahat. Ikaw ang aking kanlungan sa mga bagyo, ang aking kaaliwan sa mga kalungkutan, ang aking lakas sa mga sandali ng pagdududa. Kabanal-banalang puso ni Hesus, aliwin mo ako sa aking mga karamdaman, sa pisikal, mental at espiritual. Tulungan mo akong tanggapin ng may katahimikan ang mga krus na kailangan kong pasanin, dahil alam kong lagi kang nasa tabi ko. Protektahan mo, Panginoon, ang aming mga pamilya. Pangalagaan mo ang mga bata at kabataan na madalas malito sa mga huwad na pangako ng mundo. Protektahan mo rin ang mga matatanda, na nagdadala sa kanilang mga puso ng mga kwento ng pananampalataya na ipinasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon. Protektahan mo ang mga pinakamahihina, ang mga nagdurusa, ang mga nag-iisa. Matamis na puso ni Hesus, gawin mong mahalin kita, araw-araw ng higit pa. Huwag mo akong hayaang lumayo sa iyo. Naway ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago sa aking pag-ibig at debosyon sa iyong sagradong puso. Matamis na puso ni Maria, samahan mo kami sa daang ito patungo sa iyong anak. Maging gabay namin aming tagapamagitan, aming mapagmahal na ina. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako'y naniniwala, ako'y sumasamba, ako'y umaasa at nagmamahal sa iyo. Hinihingi ko ang iyong kapatawaran, Panginoon, para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. Para sa mga dumadaan sa harap ng tabernakulo ng hindi man lang tumitingin sa iyo, nang hindi na pagtatanto na naroroon ka, naghihintay sa kanila ng nakabukas ang mga bisig. Hesus, ikaw na nag-aliw sa mga apostol sa huling hapunan, aliwin mo rin ang aming mga pusong hindi mapakali. Sa mundong ito na puno ng kawalan ng katiyakan, ng takot, ng pagdurusa, maging kapayapaan namin. Tulungan mo kaming makita ka sa Eukaristiya, madama ang iyong tunay na presensya, mabago ng iyong pag-ibig. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Hesus sa sakramento. Naway ang mga salitang ito ng pagsamba at pasasalamat ay umabot sa iyo bilang isang mapagpakumbabang gawa ng pag-ibig, ng tiwala, ng pagbibigay. Naway ang buo naming buhay ay maging awit ng papuri sa iyong pangalan, isang tapat na tugon sa iyong walang hanggang pag-ibig. Mga kapatid, naway ang limang minutong ito kasama si Hesus sa sakramento ay maging bukal ng biyaya para sa lahat. Naway ang panahong ito ng panalangin ay maglapit sa atin sa Kanya. Naway hipuin nito ang ating mga puso. Naway panibaguhin nito ang ating pananampalataya. Ibahagi ang mensaheng ito. Anyayahan ang iba na malaman ang pag-ibig ng sagradong puso ni Hesus.
At sama-sama tayong patuloy na lumago sa magandang relasyong ito sa ating Panginoon. Mag-subscribe, magbahagi, at tandaan, sama-sama sa panalangin, maaari nating dalhin ang ilaw ni Kristo sa lahat ng sulok ng mundo. Amen! Singko minutos kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig sa tabernakulo, madalas kalimutan at pabayaan dahil sa aming mga distraksyon at mga nakagawiang gawain. Ikaw, na sa banal na katahimikan ay patuloy na naghihintay ng may walang hanggang pasensya, naghihintay ng may pagmamahal sa isang simpleng gawa ng pag-ibig, isang sulyap mula sa amin. Ikaw ang mabuting Jesus, ang tapat na kaibigan na nananabik sa aming presensya, na nananabik sa aming mga kaluluwa at malumanay na tumatawag sa amin mula sa altar. Panginoon ng tabernakulo, dagdagan ang aking pananampalataya, palawakin ang aking puso upang matanggap ka ng lubusan. Panginoon ng awa, turuan mo akong maging maawain sa iba tulad mo sa akin. Magmahal ng walang sukatan at magpatawad ng may bukas na puso. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ako sa landas ng kabutihan, liwanagan ang aking mga hakbang, at gawin mo ang bawat desisyon na aking gagawin na mapalibutan ng iyong liwanag. Si Jesus sa tabernakulo ay isang misteryo ng walang hanggang pag-ibig. Isang ligtas na kanlungan para sa mga pagod na kaluluwa, isang walang kapantay na kaibigan na hindi kailanman nabibigo. Bagaman madalas naming kalimutan ka, bagaman ang aming buhay ay puno ng mga dahilan at kawalan, hindi mo kami kailanman pinababayaan. Sapat na ang tumingin sa iyo ng may pananampalataya, isang taos-pusong panalangin, bagaman maikli, upang ikaw, sa iyong walang hanggang kabutihan, ay balutin kami sa isang karagatan ng mga pagpapala. Sa isang maliit na gawa ng pag-ibig, isang salitang ibinulong mula sa kaibuturan ng aming pagkatao, pinupuno mo kami ng kapayapaan. Pinalalakas mo ang aming mga kaluluwa sa gitna ng mga pagsubok at inilalapit mo kami sa iyong puso na tinusok dahil sa pag-ibig.
Jesus, nakatago sa banal na ostiya, ikaw ang guro ng maliliit na bagay, ng mga pang-araw-araw na detalye na iniaalay ng may pag-ibig ay nagiging mahahalagang alay. Tinatawag mo kami, hindi sa pamamagitan ng mga salita, ngunit sa pamamagitan ng nakapagsasalitang katahimikan, upang mamuhay sa kabutihan, upang ibigay ang aming sarili ng may kasimplehan at kababaang loob. Inaanyayahan mo kami na huminto sa gitna ng ingay ng mundo, na lumayo sa ingay na nagkakalat sa amin, upang pakinggan ang banayad na tinig na nagsasalita sa amin mula sa kaibuturan ng puso. Ipinaalala mo sa amin na sa katahimikan, sa kapanatagan ng iyong presensya, matatagpuan ang tunay na kapayapaan. Madalas, Panginoon, sa aming pagkatao ay nagtatanong kami, ano ang ginagawa mo habang hinihintay mo kami sa tabernakulo? At ang sagot, kasing simple ng kamangha-mangha, ay pinupuno kami ng kaaliwan. Nagmamahal ka. Jesus, nagmamahal ka ng may natatangi, walang hanggan personal na pag-ibig. Mula sa tabernakulo, ikaw ang tagapamagitan at tagapagtanggol. Nakikiusap ka sa Ama para sa amin. Inaalagaan mo ang aming mga pangangailangan. Sinasamahan mo kami kahit sa mga sandali na hindi namin nararamdaman ang iyong presensya. Hinihintay mo kami. Palaging may walang hanggang pasensya, palaging nakabukas ang mga bisig. Sabik na bumalik kami sa iyo. Anong kaaliwan ang malaman na walang sandali na iniiwan mo kaming nag-iisa, na ang iyong puso ay nag-aalab sa pag-ibig para sa bawat isa sa amin. Jesus, sa mundong ito na puno ng pagmamadali at kababawan, turuan mo kaming magmahal tulad mo, ng may lalim, ng may katatagan at ng may lubos na pagbibigay. Gawin mo kaming kamalayan sa iyong tunay, buhay at nagbabagong presensya sa tabernakulo, at tulungan mo kaming tumugon sa iyong pag-ibig sa aming buhay.